Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga pa po pala ay si Carme, Carmelo P. Valbuena. Nagsabi, please subscribe and button para updated po kayo lahat sa uh, lahat ng awitin ni Mister Eddie Peregrina. Yan po ang aking awitin. Alaala ikaw, kaligayahan, don't ever go, baka sa lumipas, don't ever leave me. Kahit ano po, basta yung awit ni Eddie Peregrina po. Nabubuhay ako dahil sa iyo, hanggang sa dulo na walang hanggan. Ayun po. Hmm, sasampulan ko pa kayo ng ng magandang awitin ni Mister Eddie Peregrina. Ito po ang aking panghanapbuhay araw-araw. At kasama ko po si kasama ko po ang aking idol. Yan. Peregrina Pride. Ito po ang aking apelyido. Valbuena. Yan. Eddie Peregrina, the voice ni Idol. Yan po. Sasampulan ko po kayo ng awit ni Mister Eddie Peregrina. Ito po. Uh, kaligayahan po. Awit po ni Mister Eddie Peregrina. Ito na po. Ligaya'y nadama ngayong magbalik ka, luhang kay pait, tuluyang nawaglit. Huwag sanang magwakas ang galak sa dibdib. Sana'y huwag kumupas tapat mong pag-ibig. Sa iyong pagmamahal, nais kong mabuhay. Nasa piling mo ang kaligayahan. Kapag lumayo ka at ako'y iiwan, ang kaligayahan Tuluyang papanaw. Dahil ikaw lamang ang kaligayahan. Don't forget po, huwag niyo po kakalimutan, Carmelo P. Valbuena. Kaya huwag niyo pong kakalimutan, lahat po ng awit ni Mister Eddie Peregrina i-request niyo sa akin, sabihin niyo lang po at kakantahin ko pa rin live. Maraming salamat po.